Mga kabayan, breaking news! Muli na namang tumindi ang tensyon sa bahagi ng Ayungin Shoal. Philippine Navy pinalagan ang tangkang paglapit ng China sa BRP Sierra Madre. Mas nag-level up na nga ang mga delikadong aksyon na ginagawa ng People's Republic of China sa West Philippine Sea matapos nga ang naganap na salpukan ng kanilang mga barko dahil sa paghabol nito sa barko ng Philippine Coast Guard. PCG magde-deploy naman ng panibagong air assets sa WPS para masigurong mababantayan ang mga kinikilos ng China. Ito ay matapos ipangako ng Pilipinas na ipagtatanggol ang ating soberanya sa kabila ng hamon mula sa China. At good news naman mga kabayan, Australia at Pilipinas, pinagtutuunan na ng pansin ang pagpapalakas sa kakayahang pangdepensa ng ating bansa dahil pa rin sa tuloy-tuloy na banta na dulot ng komunistang bansa. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Mga kabayan, muli ngang uminit ang tensyon sa Ayungin Shoal kung saan nakapwesto ang BRP Sierra Madre bilang outpost ng Pilipinas simula pa noong 1999. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, may mga unusual activities na ginagawa ang Chinese Maritime Forces sa loob mismo ng ating exclusive economic zone. Ang lahat ng ito ay malinaw na pagpapakita ng patuloy na aggression and bullying ng China sa Pilipinas sa loob ng ating teritoryo. Ayon sa ulat ng Philippine Navy, nag-deploy na nga ang China ng mas maraming Coast Guard vessels, militia ships, speedboats na may mga heavy machine guns, pati mga helicopter at drones sa bahagi ng Ayungin Shoal. Sa isang video na inilabas ng AFP, makikita ang dalawang Philippine rubber boats na humarang sa isang rigid hull inflatable boat o RHIB ng China Coast Guard na nagtangkang lumapit sa BRP Sierra Madre. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, spokesperson ng Philippine Navy for the West Philippine Sea, umabot sa 50 meters na lamang ang layo ng mga bangka ng China mula sa ating barko. Sa isa pang video, makikita naman ang bangka ng Chinese Coast Guard na may mounted weapon na machine gun habang nagmamaniobra papalapit sa BRP Sierra Madre. Matatanaw rin sa hindi kalayuan ang isang barko ng China Coast Guard na nagsasagawa ng water cannon drills. Para kay Trinidad, kakaiba ang ginagawa ng China. Unusual ang ipinapakita nila at tinetest nila ang water cannon at ipinapakita rin ang mga crew-served weapon. Malamang heavy machine gun ito na nasa harap mismo ng mga bangka kahit nga ito ay covered pa.
Bukod nga sa mga RHIBs, napansin din ng AFP ang mga Chinese Maritime Militia vessels na naglalatag ng mga fishing nets sa southeast approach ng shoal. Agad naman itong tinanggal ng AFP. Ayon pa nga kay Trinidad, posibleng taktika ito ng China para i-intimidate tayo at pahirapan ang rotation and resupply mission sa Sierra Madre. Dagdag pa rito, namataan din ng isang Chinese helicopter at isang unmanned aerial vehicle o UAV na lumilipad sa paligid ng Ayungin Shoal. Sa kabuuan, umabot sa 25 vessels at RHIBs mula sa CCG at Maritime Militia at 2 aerial assets ng China ang namonitor ng AFP noong August 20. Pero sa kabila ng lahat ng ito mga kabayan, nananatili ng mga mataas ang moral ng ating mga sundalo na nakadeploy sa BRP Sierra Madre. Ayon pa nga kay Trinidad, ang tropa natin ay mga veterano. Nakarating na sila sa iba't ibang mga hotspots ng bansa. Alam na nila kung anong hinaharap nila at alam na nila ang kanilang kakayahan. Hindi rin pinalampas ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang insidente na ito sa isang press briefings matapos nga ang pagpupulong kasama ang Australian Defense Minister, mariin niyang kinundena ang ginawa ng China. Dagdag pa ni Teodoro, lumalaki ang deficit of trust laban sa Beijing dahil nga sa kanilang mga iligal na aksyon. Sinabi naman ni Alexander Lopez, tagapagsalita ng National Maritime Council, ang agresyon ng China sa Ayungin Shoal ay hindi lang para ipakita sa mundo, kundi para ipakita na rin sa kanilang sariling mamamayan na kontrolado pa rin nila ang sinasabing teritoryo. Paliwanag niya na ang nangyari noong August 11 sa Bajo de Masinloc kung saan nagbanggaan nga ang dalawang barko ng China ay malaking sampal at kahihiyan para sa kanila. Kaya naman inaasahan na nga ng ating mga tropa na magdadagdag pa ang China ng kanilang mga barko hindi lamang sa Ayungin kundi maging sa Scarborough Shoal. Ito ay taktika ng China para magpakita ng pwersa para naman pagtakpan ang kanilang kahihiyan. Ayon pa sa AFP, nananatili pa rin na malapit sa BRP Sierra Madre ang mga Chinese vessels na ito. Dahil dito, naglabas naman ng malinaw na utos si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. Ang instruction, mag-practice ng maximum tolerance, observe the rule of law. Huwag kaya makalapit o makasakay ang mga Chinese personnel sa barko ng BRP Sierra Madre. Sinabi din niya na kahit nga tensyonado ang sitwasyon, patuloy na pinipilit ng ating mga tropa na paalisin ang mga barko ng China. Dagdag pa ni Brawner, wala pa silang nakikitang pangangailangan na magdagdag ng tropa o ng barko sa lugar, pero handa ang Pilipinas sa anumang posibleng mangyayari.
Kasabay nito mga kabayan, nagpapatuloy pa rin ang koordinasyon ng Department of Foreign Affairs sa kanilang Chinese counterparts. Tiniyak rin ng AFP na magtutuloy-tuloy pa rin ang rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre anumang harassment ang gawin ng China. Malinaw ang ipinapakitang puwersa ng China sa Ayungin Shoal mula sa water cannon drills, fishing nets, UAVs at hanggang sa mga barko na halos dumikit na nga sa BRP Sierra Madre. Pero malinaw din ang paninindigan ng ating bansa. Hindi magpapatinag ang Pilipinas. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, hindi nagpapakakampante ang ating bansa. Sa harap na ng Chinese bullying and aggression, patuloy na pinapalakas ng bansa ang kakayahan ng Philippine Coast Guard katuwang ang mga kaalyadong bansang kagaya ng Australia, Canada at Estados Unidos. Good news nga ito mga kabayan dahil may mga bagong air assets ang i-deploy ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea para naman masigurong mababantayan ang ating mga teritoryo. Inanunsyo nga ng PCG na gagamitin na ang bagong eroplano na Piper PA-31 Navajo na may tail number PCG-221 para sa Maritime Domain Awareness sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, mas tumataas na ang kakayahan ng PCG na magbantay mula sa himpapawid, makita ang kilos ng mga barko sa ating karagatan at mas mabilis na makaresponde sa anumang banta. Bukod nga sa mga makabagong air assets ng Pilipinas, apat na bagong piloto rin ng PCG ang natapos na ang trainings at ngayon ay siya namang mag-ooperate ng Piper PA-31 Navajo. Ayon sa PCG, ang integration ng aircraft na ito ay dagdag lakas para sa kanilang aviation command. Lalo na nga ngayon na tumitindi ang harassment na ginagawa ng China Coast Guard sa loob ng ating EEZ. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.